Uy, gawa natin. Last day ko na to. One, action.
Hi, bye.
Bye-bye.
Ingat sa Bulacan. See you when I see you. And sana like nyo to, subscribe and comment down below.
May iwan ka pa. Bye, bye. Tingnan ko kita ko.
Bye, everyone.
Bye, Rolling.
It's a wrap.
Hindi naman ako dito.
Sige, ulit. 1, 2, 3, go. It's a wrap. Batch 8. Ganun, ganun.
Bye-bye na po. Geng, geng. Eh, geng.
Final na.
Bye-bye na po. Final na. Magpapaalam na talaga kami.
Hindi man na sinama yung mga binisaya.
May video rin sila, sir. May hug.
Ang balita.
Dilim niyo.
Hmm?
Ang dilim.
Feeling ko iyak ako.
Bye-bye, sir. Maraming salamat po.
Bye-bye, sir.
Bata pa kayo, huwag na kayo mauna.
<laughs> Sir Anjo, busy-busy. Oh, last day na eh.
No, hindi.
Anong nangyari? What's that?
Under ano pa to? Under issue pa.
No. Go na. Bye. Oh.
Nakapag-evaluate na.
Ano yan?
Evaluation.
Okay, ay,
Yung prof lang namin yung magsisend.
Sana kita lang sa amin.
Kailan kayo magkikita ulit?
Kita kami sa kasal ni Bea. Sa bunyag ng mga anak ni Bea.
Parang dami kong anak.
Oh, 39.
Aww.
Punta kayo sa...
Ano? Nag-iipit pa ako talaga naman ito.
Bye-bye, Ber. See you in the future. <laughs> Tara na. Ano masasabi mo sa PNP?
Ano, mamimiss ko sa...
Uy!
Wala, mamimiss ko yung kulitan, yung tawanan kasi.
Pero dito lang ilaw sila. May mga bago ng interns. Nico, kamusta ka na? Anong oras na? 9:52. Si Nico.
Last work day. Bukas ay bibisita lang ako.
And then, bye-bye na.
Bye-bye na. So, dito ako sa computer ni Sir Job you!
Si Sir Ariel.
Alam niyo yung job. Just always bring your umbrella.
Ayan, kay Sir Ariel yan.
Saan mo ilalagay yan? Mga
Tayo.
Dapat na tigas ang gawin mo dito. Kasi yung daliri ko, hanggang ganito lang matigas. No. Climb on.
Climb on.
Tapos, yung green, purple, tsaka white. Magaganda hawakan niya. Apak ka pataas. Tayo. Yan. Adjust ka ng right foot higher. Kanang paa. Yan. Tingin. Tayo. Tapos. Tayo. Tapos. Okay. Apak. One. Okay. Yan na. Sige. Bitaw lang. Bitaw lang muna. Hawak sa tali. Okay, lowering. Right. Kuha ng paa, masakit. Ano mga space mo? Isang part, So same thing dito sa bouldering. You can consume it within 2 months. Pero, they need to train how to belay. Oo, how to belay. Para they can assist each other. Or you can hire us again. Additional 200 per hour para kami yung mag-coach.
Ayan si Sir Michael Delizo. Michael Delizo. Pag ganun pala yun, mas mahirap dito ah. Lodi po si Sir Michael Delizo. Layo. Hindi na kaya.
Bakit? Uwi na kayo?
Bakit ka uwi?
Nag-run. Minsan lang siya lumabas ng
Balik kami ng bahay, tas mga 6-7, luwas kami.
Guys, sa'yo tayo para ano.
Bakit? Magna-next round pa ba?
Hindi. Ano ah? Sige, sa'yo ako yun.
Plus 349, 372.
May parang subtitle.
Individual.
Oo. After
Ito po yung kikakainin. Uy!
Dito? Sa may ano? Sa may within Tomas Morato lang.
Bye-bye, Tep. Oh my God.
Dito lang. Dito lang.
Ikaw si Tep.
Sa next week.
Ampot talaga ilan mo?
Bali isang araw lang.
May kinuha na siya ng langit.
Babay kay may puhunan ka mo.
Hindi ba pero naman siya?
Sobrang ingay nyo, guys.
Uwi na sila sa Cebu.
Uwi na nga sila Cebu.
Eh, mamimiss kita. Ay, pag nakasay ka ha.
Be! Kaya si Pero di kami
Sino umiyak dyan? Aya. Aya, Aya, matingin.
Hindi kami mag-adjust.
Ay! Magbubook ka na ba, be?
Ha?
Alis ka na ngayon?
Tama.
Huli, huli, huli.
Patay na po.
Umiyak. Uy, isa pa to, uwi na oh.
Oh, iyak ka na rin. Manood ka para ma-realize mo.
Nasa ano siya? Nasa list ko.
Yun yung assignment namin. Parang
Nonchalant.
Nonchalant mentor.
Picture mo na.
Ito naman yung ano, yung friend mong nonchalant kumakain.
Ikaw mo daw to.
Oh, bye!
Oo, di ba? Ganyan lang.
Ganyan mo yung hand.
Kanina ko pa siya binibidyohan.
Oh, sorry. Sinakal.
Kita ano, magbabay ka sa vlog ko.
Putang ina!
Sabi niya, ay, last day mo pala, Verno, akala ko naman sabihin niya, ah, okay lang yan, Ver.
Umiiyak na siya.
Sabi niya, sige, dyan ka tayo ka.
Bye-bye.
Video kita sa vlog ko.
Ano?
Yan, di mo ko sariling cloud chaser. Diba? Hindi mo sariling cloud chaser. Ilagay mo sa bayo.
Uy!
Akala ko kaya siya lumapit kasi magpapaalam. Sabi niya, tayo ka dyan, video tayo.
Oo. Eh!
Siya babalik. Last
Ano yun? Ano yun?
Ako na ano, Gerber. Hindi ayaw umiyak eh.
Joker nga eh. Ano sa icon?
Okay, masahe ka ba para sa PNP Batch 8?
What's your message?
Ano?
Camera, camera.
Lance.
Sino muna? Sino muna?
Bakit ako na ba aalis?
Ha?
O, ikaw pala muna eh.
Yung ano?
Ako na ba aalis?
Susunod si Teb. Sino susunod?
Isa-isa na lang tayo.
Last day mo na ngayon eh.
Last day ko na ngayon.
Si Teb, last day.
Last day mo rin?
Ah, alis na din siya! Oh!
Mami, mag-shoot kami bukas.
Bakit?
Saan?
Hindi na pumunta ng
Last day mo na rin, Pia.
Hindi na tayo.
Or hindi pa kita na-hug.
Ha? Pa ako ng news room.
Hug na lang kita sa BSU.
Saan tayo makikita?
Hindi na ko diretso kasi
Monday para...
Monday na ako eh.
Monday kasi rush hour.
Hindi na.
Saan ka punta? Uwi ka ba?
Babayad ako.
<laughs> Babayad mo na siya.
Wala na akong
Sabi ko.
<laughs>
Grabe! Nung ano, tsaka ko ngayon.
Huwag ako na lang. Uy!
Kumakain pa siya, be.
May darating pa tayo manok.
Meron mo kami in-order.
Uy, magbayad muna kayo.
Baka kami yung
Magbayad.
Uy! Kaya wait na sabi ko na.
Uy, doon ba yung magbayad oh?
Okay, kaya na yung bayad. So, sa'yo ko.
Tama ba? Ano na naman yung kailangan ng subtitle?
Kailan ka ba uli? Si Jurel, apo na. Diyo ko kasi mo na Jurel. May ako rin ang panikamot ko nga. Password, password!
<laughs>
Ay, password! Sir, last day
Ano?
Pagkato na ako kaya ko makaibaw ka unsa mga ipaglibak sa imuha. At labi na ka tumingon sa gyati.
Ano niya ka, sir?
Tanawa, Jure lagi ingon ni Pia sa imo kay kuan lagi kay grabe kay ka pagka-cloud chaser. I-translate ni paningkamot dito translate.
Translate please.
Kaya ba kapag suni mo, unang araw pa lang, ato na ka dito. Nalagutan siya na ko ni Point, kapag lagi ko.
Mahirapan siya baka mag-edit na.
Kailangan kay muli ka kapag bahay
Ay, tama na kayo, tama na kayo. Uwi na si Tep.
Si Tep, kahit umuwi yan, sige lang, umuwi ka na, magkikita tayo.
Oo nga, abangan nyo to.
Video daw natin yan.
Bye! Babalik siya bukas.
Sa Tawid.
Tep!
Wingfinity po. Dito. Ito po, tawid. Tayo po.
Ayun na tao.
Wish, ihakatid ang camera.
Oh, go.
Gagayahin ko lahat ng mga in-interview ko dati na ano. Ay, pwede ako magpa-interview pero walang camera.
Hanggang dito lang. Tapos dapat ako.
Hanggang Nico.
Wala.
Ay, ako na mag-sister kasi content.
Kasi yung batch namin.
Yung thumbnail ha.
Saan ba? Guys, ano masasabi ko sa batch mo?
Ayan. Strange.
Stage. Sabi.
Stage. So, ibig sabihin makapal mukha na.
Sabi mo yan.
Ah, isa na ako doon.
Then, kanina,
Ayan na, ayan na.
Ni Miss Mia. Tapos,
Mia.
sabi niya,
Si Ma'am Carmel de Guzman.
Mia Carmel.
Mia Carmel.
Basta pinag-usapan namin na actually, yung deployment ng batch 9. Pero sabi ko, parang nagsingit lang ako na gusto ko lang po sabihin na happy po ako sa batch 8.
Oh.
Hindi talaga, hindi talaga.
What do you think?
What do you think?
Hobby sa ibang batch, ganun din.
Wala kang happy kasi sa mga batch.
Na ano.
Pero bakit ka happy sa
Budong
Oo, bakit kami?
Sabi ko, Miss Mia. Hindi talaga yun. Yan gusto ko yung combination nila.
Ah, okay.
So, parang sakto yung Talaga, may plan sa inyo.
Meron ba? Meron ba? Ako din, ako din, ako din.
Sabi ni Tristan bukod yun.
Video yun eh.
Ay, God. Dear Jovel.
Bye-bye po.
Ay, hindi ay.
Ayun na naman sa Bisaya. Ang hirap anuhin.
Dear Jorell, hinaot nga magpadayon imong pagka-cloud chaser, pero tarong-tarong nga in taon ang imong batasan. Para na sa imong kinabuhi, Jorell. Bro.
Ang hirap translate.
Picture na
Kahit eh, papatranslate ko. Alis na, sir.
Akala ko.
Kaya nga eh, nakita ko si sir. Ang aga ni sir. <laughs> Diyan, bumaba sa lobby, naglalakad ako.
Sige, picture.
Ang highlight.
Hindi ako iyak ulit.
Si aeroplano ka naiiyak.
Oo.